You stay away from Tao, understand?
Sa loob ng simbahan, isang libing. Matikas ang tindig ng isang matanda, matalim ang mga mata, parang agila, laging mapanuri at mapanghusga. Nakatayo siya sa tabi ng kabaong ng kanyang asawa. Isa siyang beterano ng digmaan, pasan ang bigat ng nakaraan. Hindi niya matiis ang nakikita sa bagong henerasyon. Ang apo niyang babae, naka-crop top at abala sa handheld game. Ang isa pang apo, nagbibiro pa habang nagdadasal. Nasa pulpito naman ang isang batang pare, nagsasalita tungkol sa buhay at kamatayan. Naiinis ang matanda habang nakikinig. Para sa kanya, isa itong batang wala pang alam sa buhay. Sa kabilang upuan, pinagmamasdan siya ng kanyang mga anak. Tingnan mo si tatay, ang tapang ng tingin. Kahit libing ni nanay, hindi mapigilan ang sarili, ano pa ba ang aasahan mo? Para kay tatay, parang nasa nineteen fifties pa rin. Gusto niya, desente ang suot ng apo niya. Pag-uwi, pumasok ang matanda sa garahe. Doon, nahuli niya ang apo niyang babae na naninigarilyo. Natuklasan din nito ang kotse niyang matagal nang nakatago, isang Gran Torino. "Wow, Lolo," sabi ng apo, "kailan mo pa nakuha itong vintage car na ito?" Tahimik lang ang matanda. Saka sumagot, nineteen seventy-two. "Nandito na yan bago ka pa ipanganak." Sagot ng matanda. Napahanga ang apo. "Ang cool pala ng kotse mo, pero kanino mo ibibigay ito kapag namatay ka?" Napailing na lang ang matanda. Sa isip niya, hinihintay na lang ng pamilya niya na mamatay siya para makuha ang kanyang mga ari-arian. Samantala, sa bahay na katabi nila, nakatira ang isang pamilyang imigrante. Naroon ang isang inang nag-aalala. Sana makahanap na ng asawa ang anak kong babae para may magtatanggol sa bahay. Pero may sumagot, hindi mo na kailangan, may lalaki ka na dito. Tinuro ang anak niyang binata, pero natawa ang ina. Dahil abala lang itong naghuhugas ng pinggan, sumusunod sa utos ng kapatid na babae. Paano siya magiging haligi ng tahanan kung ganyan? Tanong ng ina. Pero mariin ang sagot ng isang nakatatanda. Maghintay ka lang, darating ang araw, siya rin ang magiging tunay na lalaki ng bahay na ito. Sa kabilang panig, ang matandang beterano nakatanaw mula sa labas. Naiinis siyang makita ang mga kapitbahay, mga taong hindi niya lubos na maintindihan ang kultura. Iba ang kilos, iba ang pananamit, iba ang paniniwala. Pero paano kung isang araw, ang mga taong kinaiinisan niya, sila pa ang magbabago ng buhay niya? Sa isang komunidad na puno ng tensyon, sino ang unang kikilos? Ang galit o ang pag-uunawa? Balikan natin ang kwento ng action thriller movie na Gran Torino. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Si Walt Kowalski ay isang beterano ng Korean War at dating manggagawa sa Ford. Pagkamatay ng kanyang asawa, siya'y naiwan mag-isa kasama ang matanda na rin niyang aso, si Daisy. Nakatira si Walt sa Highland Park, Detroit, isang lugar na dati puno ng mga puting Amerikano, pero ngayoy tahanan ng mga mahihirap na Asian immigrants. Dumalaw si Father Janovich. "Kumusta ka, Walt?" Bati ng batang pare. "Mister Kowalski ang pangalan ko.
Huwag mo akong tawaging Walt. Hindi kita kaibigan, malamig na sagot ng matanda. Mister Kowalski, hiningi ng asawa mo na bantayan kita. Gusto rin niyang magkumpisal ka, giit ng pari. Ganun ba? O sige, ikinukumpisal ko na kung hindi dahil sa asawa ko, hindi ako pupunta sa simbahan. At wala akong gana na magkumpisal sa isang batang kagagaling lang sa seminaryo. Umiwas si Walt at umalis. Samantala, tahimik na naglalakad pa uwi si Tao Vang Lor. Isang kotse ang dahan-dahang sumunod sa kanya, mga Latino gang. Ininsulto at minura siya. Balik ka sa bansa mo, sigaw nila. Tumingin ka kapag kinakausap ka. Nilapastangan nila si Tao, pero nanahimik lang siya. Sa isang kanto, napansin siya ng grupo ng mga Hmong gangsters, pinamumunuan ng pinsan niyang si Spider. Hinarap nila ang mga Latino. Nagpalitan ng matitinding salita, palakasan ng yabang. Naglabas pa ng baril. Sa huli, umurong ang mga Latino at umalis. Nilapitan ni Spider si Tao. Tao, niligtas ka na namin. Sumama ka na sa amin. Pamilya tayo, aya nila. Pero nagpatuloy lang si Tao sa paglalakad. Walang sagot. Kinabukasan, pumunta ang grupo ni Spider sa bahay ni Tao. Abala siya sa paghahardin habang ang ate niyang si Sue ay nagbabasa ng libro. Bakit ka gumagawa ng gawaing pambabae? Sumama ka na sa amin, pang-akit nila. Kami ang bahala sa iyo, wala nang mang-aapi sa iyo. Kami ang proteksyon mo. Unti-unting nakumbinsi si Tao. Ano ang kailangan kong gawin? Tanong niya. Dinala siya sa kabilang bahay. Doon nila nasilayan ang isang makinang at kumikislap na kotse. seventy-two Gran Torino, Fastback, Cobra Jet Engine. Bulong nila, halatang bilib na bilib. Parang bago pa rin. At doon, sa harap ng makinang iyon, unti-unting nahila si Tao papunta sa desisyong magbabago ng buhay niya at magdudugtong sa landas ni Walt at ng kanyang Gran Torino. Samantala, patuloy ang pagbisita ni Father Janovich kay Walt. Ano na naman ang ibinebenta mo, padre? Pang-inis na bungad ni Walt. Wala, dumaan lang ako para kumustahin ka. Hindi na kita nakikita sa simbahan. Gusto ko sanang makipag-usap, Mister Kowalski, hindi sa buhay na ito, iho. Malamig na sagot ng matanda. Bakit po? May problema ba kayo sa akin? Tanong ng pare. Sa tingin ko, isa kang dalawamput pitong taong gulang na may mataas na pinag-aralan pero walang karanasan. Ang tanging kaya mo lang ay hikayatin ang matatandang babae tungkol sa buhay na walang hanggan, iritadong sagot ni Walt, sabay sara ng pinto. Pero pursigido pa rin ang pari. Sinundan niya si Walt sa bar. Ano ba talaga ang gusto mo? Inis na tanong ni Walt. Nangako ako sa asawa mo na hihikayatin kitang magkumpisal, sagot ng pare. Mahilig kang mangako ng mga bagay na alam mong hindi mo naman kayang tuparin, sagot ni Walt. Pag-usapan natin ang tungkol sa buhay at kamatayan, sabi ng pare. Anong alam mo tungkol sa buhay at kamatayan? Lahat ng alam mo, galing lang sa seminaryo, mariing tugon ni Walt. Tahimik ngunit matatag ang sagot ng pare. Ikaw, Mister Kowalski, ano naman ang alam mo tungkol sa buhay at kamatayan? Huminga ng malalim si Walt. Halos tatlong taon akong nabuhay kasama ang kamatayan sa Korea. Binaril namin ang mga tao, sinaksak gamit ang bayoneta, pinatay ang mga kabataang labing pitong taong gulang gamit ang matalas na kasangkapan, mga bangungot na dala ko, hanggang kamatayan. Tahimik sandali ang pare, saka nagtanong. At tungkol naman sa buhay, bahagyang yumuko si Walt. Nakaligtas ako sa digmaan, nag-asawa, nagkaroon ng pamilya, mukhang mas marami kang alam tungkol sa kamatayan kaysa sa buhay, sagot ng pare. Siguro nga, mahina at mabigat na pagsang-ayon ni Walt. Pero sa likod ng kanyang tinig, May misteryo at bigat na hindi pa rin kayang bitawan ni Walt. Ano kaya ang sikreto sa kanyang nakaraan na patuloy na bumabagabag sa kanya? Isang gabi, mahimbing na natutulog si Walt nang bigla siyang maalimpungatan sa isang kakaibang tunog. Mabilis siyang bumangon, kinuha ang kanyang lumang M one rifle mula sa baul at dahan-dahang bumaba papunta sa garahe. Binuksan niya ang ilaw at doon nahuli niya ang magnanakaw. Itinutok niya ang baril. Umatras si Tao, ngunit natapilok. Nahulog din si Walt at aksidenteng pumutok ang baril. Natumba siya at napaubo ng dugo. Mabilis na tumakbo si Tao palabas, puno ng takot at pagsisisi. Sa labas, naghihintay ang grupo ni Spider, pero imbes na lumapit, diretso lang ang takbo ni Tao, ayaw na niyang madamay pa. Kinabukasan, bumalik ang grupo ni Spider sa bahay ni Tao. May magandang balita kami para sa iyo, Tao. Bibigyan ka pa namin ng isang tsansa, mayabang na sabi ni Smokey. Nag-alala si Sue. Huwag kang sumama sa kanila, Tao. Huwag kang mangialam, sigaw ni Spider sa kanya. Pilit nilang hinihila si Tao. Lumabas ang nanay at lola nila, nagkagulo. Hanggang sa umabot ang tulakan sa bakuran ni Walt. Lumabas si Walt, dala ang kanyang rifle. Umalis kayo sa bakuran ko, mariing utos niya. Makinig ka, matanda, hindi mo gugustuhin kalabanin kami, banta ni Smokey. Babarilin ko ang mukha mo, tapos papasok ako sa bahay at matutulog na parang sanggol. Marami na akong pinatay na kagaya niyo sa Korea, galit na sagot ni Walt. Napatigil ang grupo. Bumalik sila sa kotse at umalis. Kinabukasan, may narinig na namang ingay si Walt sa labas. Bit-bit ang baril, binuksan niya ang pinto. Nagulat si Walt nang makita ang dami ng bulaklak, prutas, at pagkain sa labas ng kanyang pinto. Naiinis niya itong itinapon. Paglabas niya, nasalubong niya si Sue na may dalang halaman. Bakit niyo ako dinadalhan ng basura? Inis na tanong ni Walt. Niligtas mo si Tao, sagot ni Sue. Hindi ko siya iniligtas. Pinaalis ko lang ang mga gunggong na yon. Tigilan niyo ako. Akala nila bayani ka, kaya ka nila dinadalhan ng mga regalo, paliwanag ni Sue. Ipinakilala niya si Tao. Nakayuko ang binata. Pasensya na po, tinangka kong nakawin ang kotse niyo. Galit na tumingin si Walt. Kapag tumapak ka ulit sa bakuran ko, tapos ka sa akin. Umalis siya, mariin ang yabag. Ilang araw matapos nito, nakita ni Walt si Sue kasama ang isang binatang manliligaw. Bigla silang hinarang ng isang grupo ng mga bastos na lalaki. Natakot ang binata, pero si Sue, palaban. Nang muntik na siyang saktan, lumapit si Walt. Minsan may nakakasalubong kayong taong hindi dapat ginagalaw? Ako yon, malamig na bulong niya. Nagkunwari siyang may kinukuha, itinuro sila gamit ang daliri na parang baril. Nang tumanggi silang ibigay si Sue, biglang bumunot si Walt ng totoong baril.
Hey, Pops.
Nabigla ang lahat, wala silang nagawa kundi pakawalan si Sue. Habang nasa daan pauwi, ikinuwento ni Sue ang kanilang pinagmulan. Sila at karamihan ng kapitbahay nila ay mga Hmong. Noong panahon ng Vietnam War, lumaban sila para sa Amerika, pero nang matapos ang digmaan, napilitan silang lumikas at dito na sa U S nanirahan. Unti-unting napalapit ang loob ni Walt kay Sue, ngunit kay Tao, nananatili pa rin ang galit. Sa totoo lang, matalino si Tao. Hindi lang niya alam kung anong direksyon ang tatahakin. Karaniwan yan sa amin. Ang mga babae nakakapagkolehiyo at ang mga lalaki na pupunta sa kulungan, pagtatanggol ni Sue sa kapatid.
Dumating ang kaarawan ni Walt. Mag-isa lang siyang umiinom sa bakuran kasama ang aso niyang si Daisy. Biglang lumapit si Sue at inaya siyang magdiwang sa kanilang bahay. Sa una, tumanggi si Walt, pero nang makita niyang wala na siyang beer, napangiti ito. Sige na nga, mas mabuti pang uminom kasama ang iba kaysa mag-isa. Birthday ko naman. Sa handaan, nakita niya ang saya ng pamilya. Unti-unti niyang nagugustuhan ang kultura ng mga Hmong, magalang, matulungin, masarap ang pagkain. Sa basement, nakita ni Walt ang ilang binatang bisita. Nandoon din si Tao, tahimik, nakaupo sa gilid, at palihim na pasulyap-sulyap sa isang babae. Nakilala ni Walt ang dalaga, si Yua. Magaan ang usapan nito, simple ang tawa, at halatang komportable ang lahat sa kanya. Sumulyap si Yua kay Tao at bahagyang ngumiti, pero nanatiling tahimik ang binata, nakatungo lang. Nang umalis si Yua, agad namang sumunod ang tatlong lalaki. Napansin ni Walt na natigilan si Tao. Nakatingin lang sa sahig, walang lakas ng loob para kumilos. Lumapit si Walt sa kanya. Alam kong suplado ako, pero kahit ganun, nakuha ko pa ring mapasagot ang pinakamagaling na babae sa mundo. Pinakasalan niya ako dahil pinaghirapan ko. Ikaw, pinabayaan mong kunin ng iba yung babaeng halata namang may gusto sa'yo. Sandaling tumigil si Walt bago idugtong ang matalim na salita. Alam mo kung bakit? Kasi isa kang malaking duwag na walang diskarte. Pagkatapos ay tumalikod siya at umalis, iniwan si Tao na nakayuko at tahimik. Doon niya nakilala ang shaman ng pamilya na nagsabing gusto niyang basahin ang kapalaran ni Walt. Sa tingin niya, hindi ka iginagalang ng iba. Takot ka sa iyong nakaraan. Hindi ka na marunong mabuhay. Wala kang kapayapaan, paliwanag ni Sue. Natigilan si Walt. Tumindig ang balahibo niya. Sapul ang mga salita. Tumayo siya at biglang napaubo. May kasamang dugo. Napansin ito ni Sue. Okay ka lang ba? Ah, nakagat ko lang ang dila ko, palusot ni Walt. Pero habang nakatingin siya sa salamin ng banyo, pumasok sa isip niya. Mas malapit pa ang loob niya sa mga taong ito kaysa sa sarili niyang pamilya. Ngunit handa na ba si Walt na tanggapin ang isang bagong pamilya habang papalapit ang kanyang sariling katapusan? Isang araw, nadatnan ni Walt ang magkapatid na Sue at Tao kasama ang kanilang ina na naghihintay sa labas ng kanyang bahay. Anong nangyayari? Tanong ni Walt. Sabi ng nanay ko, ipinahiya ni Tao ang aming pamilya dahil tinangka niyang nakawin ang kotse mo, kaya kailangan niyang bumawi. Magtatrabaho siya para sa iyo simula bukas, sabi ni Sue. Tumanggi si Walt. Ngunit mariing sinabi ni Sue, magagalit ang aming pamilya kapag hindi ka pumayag. Mahalaga ito sa tradisyon ng mga Hmong. Napabuntong hininga si Walt. Sa huli, pumayag na rin siya kahit may halong inis. Ngunit hindi pa niya alam na ang simpleng pagtanggap na ito ang magiging simula ng pagbabagong hindi niya inaasahan. Kinabukasan, maaga pa lang ay dumating na si Tao sa bahay ni Walt. Pero walang maisip si Walt na ipagawa sa binata. Sa pangalawang araw, muling nagtanong si Tao, ano pong ipapagawa niyo sa akin? Napatingin si Walt sa paligid at napansin ang maruming bahay sa tapat. Bigla siyang may naisip. Kunin mo ang hagdan sa garahe, utos niya. Pinaakyat niya si Tao sa bubong ng kapitbahay para ayusin ang sira-sirang bubong at baradong alulod. Labis itong ikinatuwa ng may-ari ng bahay.
Mula noon, sunod-sunod na mabibigat na gawain ang ibinigay ni Walt kay Thao. Habang pinagmamasdan ni Walt ang bawat kilos ng binatilyo, napapahanga siya sa dedikasyon nito. Unti-unting gumanda ang itsura ng kanilang kalye. Kahit si Thao, na dati ay miserable, habang nagtatrabaho, ay nagsimulang masiyahan at makita ang halaga ng kanyang ginagawa. Dumating ang huling araw ng trabaho ni Thao kay Walt. Masaya siyang naghihintay ng bagong utos. Ngunit sinabi ni Walt, "Umuwi ka na, magpahinga ka." Malungkot na naglakad pa uwi si Thao. Samantala, nagpunta si Walt sa clinic. Lalo pang lumalala ang kanyang ubo at madalas na itong may kasamang dugo. Doon nalaman ni Walt ang mabigat na balita. May malalang lung cancer na siya. Tinawagan niya ang anak na si Mitch, umaasa na makapag-usap sila tungkol sa kanyang kalagayan. Pero halatang wala itong interes makinig. Ramdam ni Walt ang bigat ng pagkakahiwalay ng loob ng kanyang pamilya. Sa mga sumunod na araw, patuloy pa ring bumabalik si Thao sa bahay ni Walt. Kahit tapos na ang kasunduan, kusa pa rin siyang tumutulong. Kapalit nito, tinuruan siya ni Walt kung paano mag-ayos ng sirang gamit, pinahiram pa ng mga tools, at higit sa lahat, pinangaralan siyang huwag sasama sa mga gang. Unti-unti, nagiging parang mag-ama ang turing nila sa isa't isa. Ngunit habang lalong lumalapit si Walt kay Thao, lalo ring lumalapit ang aninong dala ng kanyang sakit at ng kanyang nakaraan. Handa na kaya si Walt na gawin ang pinakamalaking desisyon ng kanyang buhay? Dinala ni Walt si Thao sa isang construction site. Kaibigan niya ang supervisor dito. Siya yung sinasabi ko sa'yo, marunong sa konstruksyon at matalinong bata, pagpapakilala ni Walt. Pagkatapos, dumiretso sila sa hardware store. Binilhan ni Walt si Thao ng tool belt at iba pang kagamitan. Kapag nagrekomenda ako ng tao, ibig sabihin ibinigay ko na ang salita ko. Huwag mo akong ipapahiya, paalala ni Walt. Tumango si Thao at nagpasalamat. Nagkamay sila, parang isang tunay na ama at anak. Isang araw, naglalakad pa uwi si Thao mula sa trabaho. Pagod siya pero kontento. Bigla siyang hinarang ng grupo ni Spider. Huminto ang kotse at lumabas ang buong gang. Hindi ka pwedeng basta umalis, Thao. Pinagmukha mo kaming tanga, banta ni Smokey. Sinunggaban nila si Thao. Kinuha ang gamit niya at sinira. Hinawakan siya ni Smokey sa leeg at idinikit ang nagbabagang sigarilyo sa pisngi niya. Napasigaw si Thao sa sakit. Makalipas ang ilang araw, nakasalubong siya ni Walt. Napansin ng matanda ang sugat sa pisngi ng binata. Huwag kang mag-alala, wala to, pilit na pag-iwas ni Thao. Kailan nangyari yan? Tanong ni Walt. Pagkatapos ng trabaho, hinablot nila ako, sinira nila ang mga gamit na pinahiram mo. Papalitan ko na lang. Mga duwag, galit na sabi ni Walt. Huwag mong alalahanin ang gamit. Saan ba nakatira ang pinsan mong yon? Mariing tanong ni Walt. Wag, Walt, ayos lang ako. Huwag kang gagawa ng kahit ano, sagot ni Thao. Sige, pero kung kailangan mo ng gamit, sabihin mo lang, bilin ni Walt. Pero hindi nakatiis si Walt. Sinundan niya ang grupo hanggang natunto ng kanilang pinagtatambayan. Nagmasid muna siya mula sa truck. Nang makita niyang kaunti na lang ang tao, bumaba siya, hawak ang Colt forty-five. Malakas siyang kumatok, hinila niya palabas si Smokey, saka binalibag sa lupa. Sinuntok at sinipa ng sunod-sunod. Itinutok niya ang baril sa mukha nito.
Layuan niyo si Tao. Sabihin mo sa mga kasama mo, lumayo sila. Ayoko nang bumalik dito. Pero kung babalik ako, hindi niyo magugustuhan ang mangyayari. Sinipa pa niya si Smokey bago tuluyang umalis. Sa bakuran, nag-iihaw sina Walt ng makakapal na steak. Nakangiti siya habang nagbibiro, ngunit kakaiba si Walt ngayong araw. Kalmado, masaya. Napansin nila ang sugat sa kamao niya. Anong nangyari diyan? Tanong nila. Wala to. Nadulas lang ako sa shower. Mabilis niyang sagot. Biniro pa niya si Yowa. Kung hindi ka yayain ni Tao, ako na lang ang mag-aaya sa'yo. Ngumiti si Yowa. Pasensya ka na, Walt. Naunahan ka na niya. Namula si Tao, nahihiya pero totoo. May plano silang lumabas. Talaga? Date? Dinner? At sine? Tanong ni Walt. Oo, pero sasakay lang sila ng bus, sagot ni Sue. Umiling si Walt. Hindi pwede yan. Kailangan yung may mas astig na sasakyan. Limousine ba? Biro ni Tao. Hindi, mas maganda pa, sabay turo ni Walt sa kanyang kotse. Ang Gran Torino. Papayagan mo akong gamitin yon? Halos hindi makapaniwala si Tao. Ngumiti si Walt. Oo, sa iyo ito ngayong gabi. Kumislap ang mga mata ni Tao, hindi makapaniwala sa narinig. Isang gabi, habang nanonood ng T V si Walt, dumating ang kotse ng grupo. Huminto sa tapat ng bahay ni na Tao at pinagbabaril ang buong bahay. Basag ang mga bintana, nagsisigaw ang pamilya. Mabilis na lumabas si Walt, hawak ang baril, pero nakatakas na ang mga salarin. Pumasok siya sa bahay ng mga Vanglor, ligtas ang lahat pero may sugat si Tao sa leeg, ang hindi nila makita. Si Sue. Nasaan si Sue? Tanong ni Walt. Pumunta siya sa bahay ng tiyahin namin, sagot ni Tao. Agad siyang pinatawagan ni Walt, pero nang tawagan nila, walang sumagot. Lalong lumalim ang kaba. Maya-maya, isang kotse ang huminto saglit sa labas. Bumukas ang pinto, pumasok si Sue. Duguan, bugbog, sugatan, ginahasa ng grupo ni Smokey. Para siyang zombie na hirap lumakad. Napaupo siya, nanginginig. Ang pamilya ay nag-iyakan. Natulala si Walt. Nabitiwan niya ang baso. Umuwi siya sa sariling bahay at doon sumabog ang kanyang galit. Sinuntok niya ang mga kabinet hanggang sa magkasugat ang mga kamay. Napaupo siya, lumuha. Si Daisy, ang aso niya, lumapit, para bang pilit siyang sinamahan. Ilang oras ang lumipas, dumating si Father Janovich. Umalis na ang mga pulis. Walang gustong magsalita. Ganon talaga ang mga Hmong. Laging nananahimik, malungkot na sabi ng pare. Napansin ko nga, pero habang nandito ang gang na yon, walang kapayapaan si Tao, si Sue, pati ang buong komunidad, mariing sagot ni Walt. Anong gagawin mo, Walt? Tanong ni Father Janovich. Hindi ko pa alam, pero makakaisip ako ng paraan. Sisiguraduhin kong wala silang kawala. Kinaumagahan, habang nagkakape si Walt, biglang pumasok si Tao nang hindi kumakatok. Anong ginagawa mo? Tanong ng binata. Nag-iisip, kalmadong sagot ni Walt. Nag-iisip? Hindi ito ang oras para mag-isip. Oras na para durugin ang mga hayop na yon, galit na sigaw ni Tao. Makinig ka. Kailangan nating planuhin ito ng maayos. Hindi tayo pwedeng magkamali. Alam mong ako ang tamang tao para sa trabahong ito. Mariin ang titig ni Walt. Umuwi ka muna. Ngunit ang tanong, ano kaya ang plano ni Walt na matagal na niyang iniisip? Masama ang loob ni Tao pero sinunod niya ang utos ni Walt. Pagkaalis ni Tao, naglinis si Walt ng bakuran, saka nagbabad sa bathtub habang naninigarilyo. Pagkatapos, pumunta siya sa barbero para magpagupit at sa unang pagkakataon, nagpagawa siya ng isang bagong Amerikana.
Lahat ng ito, ginawa niya ng mahinahon, parang isang taong may malinaw na desisyon. Dumiretso si Walt sa simbahan kung saan naroon si Father Janovich. Sa kumpisalan, kalmado si Walt, habang kabado at pawisan si Father Janovich. Lumabas siya ng kumpisalan, lumingon sandali, at sinabi, "Salamat Padre, may kapayapaan na ako ngayon." Dumating si Tao sa bahay ni Walt. Nadatnan niya itong naglilinis ng baril. "Ibaba mo yan, may ipapakita ako sa'yo." Bumaba sila sa basement, ipinakita ni Walt ang kanyang Silver Star Medal. "Gusto kong ibigay ito sa iyo," sabi niya. "Bakit?" tanong ng binata. "Sa Korea, alam naming lahat ang panganib. Pero pumunta pa rin kami, pareho lang ngayon. Kapag lumusob tayo, baka hindi na tayo makabalik. Lulusob pa rin tayo. Dudurugin natin sila," matapang na sagot ni Tao. "Ano ang pakiramdam ng pumatay ng tao?" tanong ni Tao. "Hindi mo gugustuhing malaman," malamig na sagot ni Walt. Habang abala si Tao sa pagsarado ng kahon, bigla niyang narinig ang tunog ng mabigat na kandado. Ikinulong siya ni Walt sa basement. Sumisigaw si Tao. "Walt, buksan mo ito. Sasama ako sa'yo," desperadong sigaw ni Tao. Pero malamig ang tugon ni Walt. "Gusto mo bang malaman kung anong pakiramdam ng pumatay ng tao? Masama. Napakasama. At ang mas malala pa, bibigyan ka pa ng medalya dahil pinatay mo lang ang isang batang gustong sumuko. Takot na takot, kagaya mo ngayon." Bumigat ang tinig niya. "Binaril ko siya sa mukha gamit ang baril na hawak-hawak mo kanina. At hanggang ngayon, araw-araw naiisip ko iyon. Hindi mo gugustuhin ang bigat na iyan sa kaluluwa mo. Malayo na ang narating mo, Tao. Ikinararangal kong naging kaibigan kita. Mahaba pa ang buhay mo, pero ako, tinatapos ko na ang mga bagay-bagay," malumanay na wika ni Walt. Iniwan si Tao na sumisigaw. Kasama ang asong si Daisy, itinali niya ang aso sa upuan ng lola ni Tao at nagpaalam ng buong pagmamahal. Samantala, si Father Janovich kasama ang dalawang pulis ay nagbantay sa labas ng hideout ng gang. Ilang oras na sila sa labas, hindi pa dumating si Walt at parang wala namang mangyayari. Sa utos ng kanilang serhento, napilitan silang umalis at sinama ang pare. Malalim na ang gabi, dumating si Walt. Lumabas sina Smokey at Spider, tinutukan siya ni Spider, pero imbes na umatras, nilakasan pa ni Walt ang boses para marinig ng lahat ng kapitbahay. "Nasaan ang dangal nyo? Inaapi niyo ang sarili niyong komunidad. Kapag namatay kayo, walang magluluksa." Dahan-dahang naglabas si Walt ng sigarilyo. Kinabahan ang grupo. Lahat sila, nakatutok ang baril sa matanda. Isa-isang itinuro ni Walt ang mga gang member na parang binabaril gamit lang ang kanyang daliri. Dumukot siya sa bulsa ng jacket at mabilis na inangat ang kamay. Sabay-sabay siyang pinaputukan ng gang. Bumagsak si Walt sa lupa. At nang bumukas ang kanyang kamay, isang lighter lang pala ang hawak niya. Wala siyang baril. Wala siyang intensyong pumatay. Ginawa niya ang pinakamatinding sakripisyo, ang ialay ang sarili para mailigtas ang kanyang mga kaibigan. Dumating sina Tao at Sue habang inaaresto ng mga pulis ang gang. Sa pagkakataong ito, may mga nakasaksi at handa silang tumestigo. Ang gang tuluyan ng mahuhulog sa kulungan.
Sa misa ng libing ni Walt, halos buong komunidad ng Hmong ang dumalo, pati ang kanyang pamilya. Pagkatapos ng libing, binasa ng abogado ang huling habilin ni Walt. Walang natanggap ang kanyang pamilya. Ang bahay, iniwan niya sa simbahan. At ang pinakamamahal niyang Gran Torino, iniwan niya kay Thao sa kondisyong hindi ito babaguhin kailanman. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.